What's up, guys? Magandang hapon sa inyong lahat. <laughs> Ayan, road trip. So, dito kami ngayon sa Cabaliwan. Siyempre, kasama ko, kompleto kami ngayon tatlo. Chongski and Kagawad Z.
Yeah.
From West Side.
Kagawad Z! Paano ang ano? Paano ang sign ni Kagawad Z?
Kagawad Z, West Side.
West side. It's my gang gang on the west side.
<laughs> Ayan guys, so pinuntahan namin itong Cabaliwan kasi tingnan nyo naman kung anong meron dito ngayon. Oh. Laki na ng pinagbago nitong lugar na to. Parang may ano na siya, may viewing deck, may parking. Ito yung viewing deck. So dati, pag pumunta ka dito, pupunta mo lang yung bundok na yon. So doon yung tambayan talaga dati. Then meron restaurant dyan, tapos ngayon meron na rin ditong tindahan sa baba. Ayan, sa mga pupunta dito, eto na po ngayon ang Cabaliwan.
Lalo nakakabaliw.
At ayan guys, paalala lang namin sa pupunta dito. Nakita nyo naman yung mga plastic na yan, yung mga basura. May basura naman dito malapit. Doon nyo nila ilagay yung mga basura ninyo guys. Oh. Kasi lalong pumapangit yung lugar natin pagka pinapabayaan natin dahil sa basura. Huwag tayo maging basura nation. Di ba Kagawad Z?
Yes, sir.
Ayan oh, dami nang dumadating oh. Dito din si ate at si kuya. Hello ate, kuya, kaway. Yun. So, ayan oh, meron din pala. May bagong dating. <laughs> Ayan guys, bounce na kami. So, paalala ulit sa mga pupunta dito, yung kalat po natin, yung basura po natin, lagay po natin sa tamang yan.
Basura nyo. Basurahan.
Huwag po natin itapon lang dyan sa harap ng viewing deck kasi nakakasira talaga siya ng ano, <laughs> nakakasira ng araw para sa amin. So, syempre kami, nag-iikot kami, then at the same time, nagpo-promote din kami kung anong meron tayo na pwede natin ipagmalaki sa ibang bayan. Pero sana naman po, alagaan natin sarili kung alagaan natin kung anong meron po tayo. Okay, at sigurado ako sa mga susunod na linggo at buwan, malapit na magbakasyon, sigurado akong dadalawin itong Cabaliwan Peak.
Yes.
Yan guys, so thank you!